PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan, naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dumudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Santa Praxedes sa probinsya ng Cagayan. Ating ihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Santa Praxedes. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang ating pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, ikapitumput walong kabanata, ang talata po ay dalawampu't apat. Bunga nito ang pagkain bumuhos na parang ulan, ang pagkain nilang mana sa kanila'y ibinigay. Bunga nito ang pagkain bumuhos na parang ulan. Bunga nito ang pagkain bumuhos na parang ulan. Ang pagkain nilang mana sa kanila'y ibinigay. Bunga nito, ang pagkain nila'y bumuhos na parang mana. Bunga nito, ang pagkain bumuhos na parang ulan. Pagkain nilang mana sa kanila'y ibinigay. Naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ma kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala. At ang aming panalangin, ang banal na dugo ng aming manunubos ang siyang maglinis, pumawi sa lahat naming karumihan. At sa oras na ito aming idinudulog sa iyo ang bayan ng Santa Praxedes sa probinsya ng Cagayan. Ang aming panalangin, ang lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa Santa Praxedes nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming dalangin tunay, Sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming Panginoong Hesu Kristo sa bayan ng Santa Praxedes. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa. Tinugon niyo, tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 PraiseGod. PraiseGod. Ang ating pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis, katatlumpu't isang kabanata, talata lima, dalawa hanggang limampu't lima. Ang mga ito ang ating palatandaan. Ito rin ang magiging hangganan natin upang maiwasan ang paglusob sa isa't isa. Ang Diyos ni Abraham at ang Diyos ni Nahor ang hahatol sa atin. At sa pangalan ng Diyos na sinasamba ng ama niyang si Isaac ay sumumpa si Jacob na tutupad siya sa kasunduang ito. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihan salita. Sa bahagi pong ito ng banal na kasulatan, makikita natin kung bakit sila nagtakda, nagtalaga ng mga bato. Ito yung naging palatandaan. Ano po? Ito yung naging hangganan. Ah, bakit daw? Para hindi nila lusubin, maiwasan nila ang paglusob sa isa't isa. <laughs> Alam niyo po, makikita natin kung paano napakahalaga ng mga kasunduan na ating ginagawa. Napakahalaga ng mga palatandaan, ng mga hangganan. Kaya alam niyo po, sa banal na kasulatan, hindi tayo pwedeng basta-basta nagtatanggal ng mga hangganan. Hindi tayo pwedeng basta-basta nagtatanggal ng mga palatandaan. Ano ba yung mga palatandaan? Ano ba yung mga hangganan na itinalaga ng Panginoon para sa atin? Alam niyo po, isa sa mga uh, physical manifestation nito, yung mga lugar. Ano po? Tayo, halimbawa, tayo, ako ang inyong paglingkod, eh taga Navotas. So, yung mga hangganan ng Navotas, Malabon, at isang bagay po, ito pong bahaging ito ng banal na kasulatan, kapag inangat natin sa taas, <laughs> ito po ay tumutukoy sa mga bagay na espiritual. May mga bagay na kahit na ang hangganan ay nasa physical, aba, tutukuyin din dyan yung hangganan sa espiritu.
Kaya napakahalaga, meron tayong ganap na kaunawaan kung ano ang tinutukoy, ano ang sinasabi ng Panginoon. Mga kapatid, alam nyo, napakapalad natin sa kapanahunan ito sapagkat ang Panginoon sa kanyang kahabagan ay nagkakaloob sa atin ng mga pamamaraan upang ating ganap na maunawa, maintindihan. Ano ba yung mga hindi dapat natin ginagawa? Hanggang saan lang talaga dapat tayo? Ito po yung mga palatandaan, no? Hindi to, hindi to basta-basta inilalagay, hindi rin to basta-basta tinatanggal. Eh, ano ngayon ang sinasabi mo, Bernie? Aba, mga kapatid, ano ba ang ibig sabihin ng paglalagay at pagtatanggal? Isa po sa mga maliwanag na patunay ng paglalagay ay yung pagtitiwala sa ating Diyos na buhay. Kapag ang isang miyembro ng isang pamilya kumilala sa ating Panginoong Hesus bilang Diyos at tagapagligtas sa Espiritu, siya ay naglalagay ng palatandaan. Una, sa kanyang sarili, ikalawa, sa kanyang sambahayan. Sa kanyang sarili, inaangkin niya na walang ibang nagmamay-ari. So, isa po ito sa aming tinalakay doon sa aming, ang inyong pong lingkod ay nag-aaral ano, online. May mga bagay kasi na hindi tayo sanay, katulad ng patungkol sa mga alipin. Ano po? Kaya alam ba natin kung ano yung alipin? Kaya alam, ang alam lang natin sa alipin, mga katulong, no? Yung mga uh, nauutusan, ganun. Pero sa katotohanan, kapag inaral natin ito, mababatid natin ang mga alipin ay itinuturing na pagmamay-ari ng amo. Alam niyo, may mga lugar, lalo na sa Middle East, kapag namatay ang amo, kasama inililibing ang alipin. Ano po? So, eh, tayo, papayag ba tayo na? <laughs> Halimbawa, may kakilala ka na katulong ng isang ano, no, uh, tao na may kakayahan para kumuha ng katulong, tapos namatay yung amo. Papayag kayo kamag-anak mo, ililibing kasama ng amo na hindi naman patay, no? So, ibig sabihin, papatayin siya kailangan. So, eh, dahil hindi natin ito naiintindihan, oo tayo ng oo sa sinasabi ng banal na kasulatan, na tayo'y mga sa espiritu o marapat na maging alipin ng ating Panginoon.
Pero dahil hindi natin naiintindihan, mga alipin tayo ng Panginoon, pero kung ano-ano mga pinaggagawa natin, hindi yung kagustuhan ng ating Panginoon ang natutupad sa buhay natin. Eh ano ngayon yung ibig sabihin, Bernie? Aba, edi aralin natin ang sinasabi ng salita ng Diyos. Hayaan natin na maging maliwanag sa atin. Ito po, tayo nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat may pagkakataon tayo upang maging maliwanag, maintindihan natin that we be educated with truth. Kasi po yung cultural relevance nito dun sa kapanahunan na sinulat ang banal na kasulatan. Hindi naman, ang sumulat ng banal na kasulatan, hindi naman niya nag-iisip na, ah, ano kaya kalagayan nila sa twenty twenty-five? <laughs> Hindi po ganun. Kung hindi, yung present cultural condition nila, yung itinatalaga, yung isinusulat nila. Eh ano ngayon ang gagawin natin? Aayawan natin yun. Aba, kalooban ng Panginoon, aayawan natin. So of course, doon tayo. Papanigan natin yun, papayagan natin yun, aangkinin natin yun, magkaroon ng kaganapan sa buhay natin. Pero, napakahalaga na nauunawa natin. Ito ba yung nais ng Panginoon? Ano yung sabi ni Laban? Magiging hangganan natin upang maiwasan ang paglusob sa isa't isa. So, ibig sabihin, hindi sila mag-aaway. Oh, hindi sila magkakagulo. Hindi sila magsusukatan ng kapangyarihan, ng kakayahan. Oh. At hindi dyan natatapos. Ang sabi niya, ang Diyos ni Abraham at ang Diyos ni Nahor ang hahatol sa atin. Ito po yung kahalagahan kung bakit hinabol ni Laban si Jacob kasi kinuha yung kanyang mga Diyos, mga rebulto, kanyang mga Diyos. O dito, ginagamit nila bilang palatandaan, bilang hangganan, bilang patotoo, bilang mga saksi yung mga Diyos nila. Kaya alam niyo po mga kapatid, tayo sasabihin natin, ay hindi naman yan totoo kasi wala namang ibang Diyos kundi ang Panginoon. Ano po, yan po yung itinuro sa atin. Na totoo naman po talaga. Pero sa spirit realm, may mga nagdiyos-diyosan, may mga umaangkin. Halimbawa, yan nga yung in-example ko kanina, ang Navotas. Inaangkin niya, no? May umaangkin po sa Navotas, ako ang Diyos ng Navotas. Hindi po ang Panginoon yan.
So ano ngayon ang pangangailangan? Oh, eh nakakilala ako sa Panginoon. Ito yung sinasabi ko kanina, sa sarili ko, tapos sa pamilya ko. Magkakaroon ng palatandaan kumilala ko sa Diyos. Susunod sa bayan kung nasaan ako. Eh ngayon po, ang ipinapanalangin natin, ang tinututukan natin yung bayan ng Santa Praxedes sa probinsya ng Cagayan. So, kung may nakakilala sa Panginoon sa mga lugar na ito, aangkinin o itinatakda, ginagawa nilang palatandaan yung pagkilalang iyon para maangkin ng Diyos yung lugar kung nasaan sila. Eh, kaso paano maaangkin ng Panginoon? Eh, ang ginagawa mo, hindi yung gusto ng Panginoon, yung dun sa kalaban. Alam niyo mga kapatid, hindi tayo pwedeng mabuhay ng hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Napakahalaga na tayo'y nabubuhay sa katotohanan, na tayo'y nabubuhay sa mga itinalaga ng Panginoon para sa atin. Kapag hindi katwiran yung ating iniisip, naku, agad natin yung paalisin. In Jesus! Sa rebuke lang yan. At alam nyo, kailangan yung ating pamumuhay, yung ating pagkilos, paggawa, eh ayon sa kalooban ng Diyos. Eh, naku, mawalang galang na dun sa mga nag-oopisina, nag-uuwi ng mga ballpen, bond paper. Naku, Diyos ko, mawalang galang na. <laughs> Yung merienda siguro pwede iuwi. No? Pero, magpaalam kayo. Pero yung mga bagay na hindi marapat, tapos kinukuha natin ng walang paalam, mga kapatid, mawalang galang na, pero pagnanakaw yun. Dapat kasi tawagin natin yung mga kasinungalingan ayon sa pangalan nito. Kumukuha ka ng hindi sa'yo, nagnanakaw ka. Alam niyo po, ang ginagawa ng kaaway sa atin, ano, binibigyan tayo ng dahilan. Di, okay lang yan kasi, alam mo, yung iba nga, tignan mo yung katabi mo yan, di nag-uwi din yan. Naku, Diyos ko. Pero kung magiging tapat tayo at inaangkin natin na tayo tagasunod ng ating Panginoon, huwag natin gayahin yung iba. Ang gayahin natin yung ginagawa at sinasabi ng ating Diyos na buhay.
Panawagan po ito. Kasi kaninong pangalan yung nakasalalay? Ang pangalan ng ating Diyos. At kung atin ito titindigan, atin itong tatayuan, maninindigan tayo, angkinin natin ang pagsama, pagkilos ng ating Diyos na buhay. Mga kapatid, makakaasa po tayo. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Hindi tayo iiwan. Hindi tayo papabayaan. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kami po'y nagpapasalamat sa kaliwanagan ng iyong kaloob buhat sa iyong katotohanan. Kami po ay nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat ng kaisipan na hindi ayon sa iyong kalooban. Lord, linisin mo, baguhin mo, bawiin mo ang lahat ng kasinungalingan ng kaaway. At ang aming dalangin tunay, magtagumpay ka, Amang Diyos, sa aming mga buhay. Sa pangalan ni Jesus, hayaan mo ang lakaran namin ang iyong katotohanan. At Lord, yung mga hangganan, maitalaga pabalik sa iyo. Ang aming panalangin, Panginoon, yung mga palatandaan, maihandog pabalik sa iyo. Anumang palatandaan, anumang hangganan na itinalaga ng hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos, iwinawaksi namin ang lahat ng ito. Lalong-lalo na po yung mga sakit, karamdaman, Ama, na dahil natagpuan sa aming mga ninuno, sa aming mga magulang, sasalin sa amin sa pangalan ni Jesus. Winawalang kabuluhan namin ang lahat ng ito at hindi pinapayagan na magtagumpay laban sa iyo. At ipahintulot ang tanging hangganan na maitatag at maitalaga ay ang hangganan para sa aming manunubos, ang aming Panginoong Yesu Kristo. At kami po'y nananalig na sa mga, sa mga hangganang ito dadaloy ang iyong Spirit at kapangyarihan. Amin din po idinudulog sa iyo ang bayan ng Santa Praxedes sa probinsya ng Cagayan. Ang aming panalangin, Lord, magkaroon ng unawaan, magkaroon ng pagpapakumbaba sa katawan ng aming Panginoong Hesukristo. At ipahintulot mo, Ama, tunay na ang bayan ng Santa Praxedes ay tunay na maihandog at maitalaga ang altar para sa aming mahal. Idinadalangin namin na ang iyong pag-ibig ang dumaloy at maghari sa iyong katawan. Maging dahilan upang dumaloy ang iyong espiritu at kapangyarihan. We declare the fire of revival sa bayan ng San Series. By faith, dadaloy ito sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po ito ng may kapangyarihan. Hayaan mo pong maganap ang iyong dakilang kalooban at sa pangalan ni Jesus. Tunay, Panginoon, ang iyong naisin ng isang magtagumpay para sa iyong kapurihan. Lord, idinadalangin din namin ang iyong pagkilos. Hayaan mong magkaroon ng pag-unlad sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Hayaan mong matupad namin yung tawag mo sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din po namin, Panginoon, ang iyong pangunguna at pagsama sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, local government. We declare the fear of the Lord na maghari sa aming gobyerno. Hayaan mo ang pagkatakot na ito ang maging dahilan kung bakit lumabas yung mga magpapatotoo, yung mga magpapatunay sa lahat ng kasinungalingan. Hayaan mo kalooban mo sila ng kapangyarihan. Pawiin mo ang lahat ng takot, pagdududa, at sa pangalan ni Jesus, hayaan mong maihayag ang lahat ng gawa ng kasalanan at ang pagtagumpay ng aming Panginoong Jesu Kristo. Lord, amin din po itinutulong sa iyo. Lord, hindi kami pumapayag sa martial na minsan pang mapangyari sa bansang ito. Ngayon pa lang we are declaring, ikaw ang nagtalaga ng hangganan, ikaw ang nagtalaga ng palatandaan. Hindi na mauulit ang martial law sa bayang ito. And Lord, we're praying, we're asking sa iyong divine intervention. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Lord, amin din itinudulog sa iyo ang bayan ng South Korea na sa pagkakataong ito nagkakaroon, Panginoon, ng Paghihigpit sa kalayaan ng pamamahayag at pagsamba. Panginoon, ilan ng mga pastor ang nasa kulungan. Ang aming hiling, samantalang dinala mo sila upang ipahayag ang iyong katotohanan at kapayapaan sa mga lugar ng bilangguan. Ipahintulot mo na sila din ay mapalaya katulad ng iyong ginawa sa aming apostol San Pedro. Panginoon, ipahintulot mo na sila ay malayang makabalik sa kani-kanilang mga iglesia upang maipahayag ang iyong kapangyarihan at katotohanan. And by faith, we believe walang magagawa sapagkat tunay ikaw ang may-ari ng South maging ng North Korea. Kaya Panginoon, ang magtatagumpay ang iyong dakilang kalooban. Amin din pong idinudulog sa iyo, Panginoon, pagkilos ng may kapangyarihan ng Diyos sa Amerika. Hiling namin, let the fire of revival flow. At hayaan mo ito din ay maranasan sa Brazil, sa Russia, sa North. Aming kahilingan, pangyarihan ay bayan na nagtitiwala sa iyo. Gayon din po, Panginoon, naming idinudulog sa iyo yung aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Lord, samahan, bantayan, ipagtanggol mo po sila. Maging yung aming mga O F Ws na tinawag mo bilang Overseas Filipino Witnesses. Ipahintulot mo, Panginoon, ang iyong espiritu at kapangyarihan. Maranasan nila sa kanilang mga buhay. Gayon din po, Panginoon, ang aming panalangin para sa nalalapit na pagtungo ng iyong lingkod sa mga bansa ng Vietnam, Cambodia, Myanmar, Laos, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, at Brunei. Dasal namin ang iyong pagsama ng may kapangyarihan habang hindi namin pinoproblema, Panginoon, ang iyong pagkakaloob ng iyong ng lahat ng pangangailangan sapagkat ang aming pagtitiwala, ikaw ang may-ari ng lahat ng bagay. At Lord, kami nagpapasalamat sapagkat maging sa immigration, ikaw ang kikilos ng may kapangyarihan. Masinasalita namin yung mga tutuluyan ng iyong lingkod, yung mga iglesia na makakaniig, yung mga tao, yung mga tagapaglingkod mo, yung mga misyonero. Sinasalita namin ang pagsama at kapangyarihan mo, and by faith, We believe walang kasinungalingan ng kaaway ang magtatagumpay laban sa iyong mga anak. At Lord, sinasalita namin ang fire of revival sa bawat bansa na tutunguhin ng iyong lingkod sapagkat ito ang iyong kalooban. We also pray, Panginoon, sa Hong Kong, Macau, Taiwan. Hayaan mong maranasan ng mga bayang ito ang pagsama at pagkilos mo. As we also pray, Panginoon, sa aming mga training agencies, katulad ng Main Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal, Asia Pacific International Institute Studies. Ikaw po ang magkaloob ng lahat ng pangangailangan ng mga ministeryong ito upang sila'y magtagumpay at maganap ang iyong naisin. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa tunay tinugon niyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Lagi po nating tatandaan sa anumang pagsubok, problema, kahirapan, sakit, karamdaman, tayo dudulog, tatawag, sapagkat sa Diyos walang imposible. Hanggang sa susunod, sama-sama po nating ideklara, God bless the Philippines. Big time. And so we declare to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.